Alam niyo ba kung bakit tumitilaok ang tandang na manok tuwing madaling araw? Tara, alamin natin. Ang pagtilaok ng mga tandang ay parte ng paggising natin sa umaga. Kadalasang sabay sa busina ni Manong Pandesal, sabay sa mga alarm natin para sa eskwela o trabaho, at kadalasang sabay din sa pagluluto natin ng almusal. Ang pagtilaok ay paraan ng mga tandang upang ipahayag ang kanilang dominance at ranggo sa kanilang flock at iba pang mga tandang. Ginagamit din nila ito upang ipahayag at markahan ang kanilang teritoryo at sa pag-warning ng kanilang flock sa mga potensyal ng mga panganib. Ginagamit din nila ito na mating call at pagsignal sa kanilang flock na mag-umpisa na ng paghanap ng mga pagkain. Pero bakit nga ba tumitilaok ang mga tandang sa ganitong oras? Sa pag-aaral nila Professor Takashi Yoshimura at Doctor Tsuyoshi Shimura sa Nagoya University, nagsagawa sila ng isang controlled na eksperimento sa mga tandang at nilagay ito sa kondisyon na may maliwanag na ilaw sa loob ng labindalawang oras. At sa kasunod na labindalawang oras ay magpapalit naman ito sa medyo madilim na ilaw. At nagpatuloy ito sa loob ng labing apat na araw. Napag-alaman nila na bago pa magpalit uli sa mas maliwanag na ilaw sa pagpatak ng twenty-four na oras ay magsisitilaok na ang mga tandang ng dalawang oras ng mas maaga. Sa kanilang pangalawang eksperimento naman, nilagay nila ang mga tandang sa puro madilim na ilaw sa loob ng twenty-four na oras at nagpatuloy din ito ng labing apat na araw. At napansin nila sa eksperimento ay maliban sa pagtilaok, ang mga tandang ay nag-umpisa na magsikilos at maging aktibo pagpatak ng twenty-three point eight na oras. Ang mga nakuha nila sa eksperimento ay mga tandang ay may internal biological clock na tinatawag na circadian rhythm tulad ng tao. Ang circadian rhythm ay ang nagre-regulate ng sleep-wake cycle ng isang organismo. At sa biological clock na ito, ito ay nagsistimulate ng timing ng pagiging aktibo ng isang tandang at timing din ng pagtilaok nito sa madaling araw at sa iba pang parte ng araw, na mas mahigit pa ang impluwensya nito kumpara sa mga external stimuli tulad ng liwanag. At kumpara naman sa circadian cycle ng mga tao na kadalasan ay twenty-four oras, ng mga tandang naman ay may mas maikli na circadian cycle na nasa twenty-three point eight na oras. At dahilan kung bakit mas naunang gumising at maging aktibo ang mga tandang na manok sa madaling araw.